Good morning, mga alaga kong aso. Yan, mga alaga namin aso. Ayun pa. Yung aming manok. Madagdagan na yun. Tsaka yung aming yung inahin, nangingitlog siya. Ang daming itlog. Siya. Nangingitlog. Ito yung tandang. Ayun yung dalawang manok. Ayan. Hi, Rocky. Ah, malungkot ka, Rocky. Ayan. Si Dugyot. Si Puchi. At saka si Pancham at si Blackie. Ayan. Behave kayo, ha. Ako'y bababa na. Bantay kayo dito sa bahay. Yun lang po. Salamat. Thank you for watching.